Boss. Oh, ano yung Boss D, oh.
Oh, yun, tribal, oh.
Napagod na.
<laughs> Ah, napagod na, overtime lagi.
Oo, mga boss, oh. Ah, punta ko rito.
Ayan.
Si Boss D, napagod na.
Ayan.
Ito yung kakakot natin, oh.
Ayan na naman, marami na naman bagong dating, oh.
Yung mga nakakot natin, oh.
Ayun.
Pasalubong ko sa mga natin, mga mamimili.
Oh, ang dami, ang gaganda.
Eh, syempre, si Boss D pa.
May mga swing arm, oh.
Ay, <laughs> mga ano natin, oh.
May mags.
Ayan, oh. Oh, kaya dalhin nyo na ito mga pansap nyo.
Oh, yun, oh.
Kahit yung kapitbahay nyo yung chismosa, swap natin sa pyesa.
Swap natin sa pesa, pwede. <laughs> Eh, magkano sa swing arm na yan, Boss D?
<laughs> Mura lang.
Mura lang.
Mura, bibigay ko lang mura. Oh, ayun, oh. Mga pang ano. Oh. Ay, natapakan ko pa.
Oh!
Ibay pala nun.
Visor ng ano yan?
Oh.
Oh.
Ato, tapalodo.
Tapalodo ng sniper.
Sniper. Oh.
Yun, oh.
<laughs> Pwedeng swap.
Pwedeng swap yan, ha?
Pwedeng swap sa motor.
Yan. Ay, swap sa motor.
Tapalodo mo, swap sa motor. Add pako. Ano?
<laughs>
<laughs> Ano?
Yan, bagong dating lang po yan ngayon. Araw ng Biyernes, ha? Biyernes, mga paps.
Biyernes na ngayon, boss.
Oh, Yamaha.
Tama, oh.
Enduro.
Sa ano to? Hit guard.
Pit guide. Sa ano?
Ito po.
Tapalodo pa.
So, brand new. Tapalodo ng sniper, oh. Grabe naman bossing to.
Oh. Tapalodo ng sniper, oh. Oh, dyan sa Max na yan.
Ito natin. Ano ba tapakan mo, eh?
Oh, windshield ng ano yan? Boss D.
NMAX yan.
Yung clear na yan?
Ano? Oo, NMAX yan.
Hindi, X-Max.
X-Max pala.
Ano, pang X-Max.
2,000 pala yan.
Oh, so dito magkano na lang yan?
Ay, hindi ako bibili ng ganun.
Oh.
50 pesos.
O 50 na lang yan, 2,000. 2,000 <laughs> pero 50 na lang po gayon, ha.
Burata, 50 pesos.
Oh, sa Buraotan, oh.
Ah, ano ba naman yan, Boss D?
Ganyan kababa dito sa Buraotan, oh.
Kung naghahanap ng ganito.
Oh.
NMAX.
NMAX naman, oh.
Oo, oh, ayun oh.
Oh. Oh, carbon.
Boss, baka may NMAX ka dyan.
Ayan, oh. Ayan, oh. Mga, saan parte yan?
Hindi ko alam kung anong version kaya to. Ano, NMAX na to. Version 1.
Baka, pang 1.
Oh, kayo na bahala, boss.
Ayan, oh.
Oh.
Oh, magkano lang yan?
Oh, bigyan natin ano to. Bigyan natin 100. Ah, 100, 1,000.
1,000. Ayan.
100 na, ano ba yan?
Oh, yun, oh, carbon, oh.
1,000.
<laughs> 1,000.
Pero may bawas pa naman.
May bawas pa yan.
Huwag kayong mag-alala.
At saka laging may libre yan ng sando.
Babawasan natin. Sando. Sando bag.
<laughs> Sando bag.
Ayan. Mahal to.
Napakarami na naman pong bagong dating, oh.
Ayan o. Panguna.
Yan, yung ano, yung dulo, yung dulo.
Baka maano yung toka eh. Pila yan eh.
Pam.
Oh.
Oh.
Ay, napakaganda ng tambucho.
May basuka.
Oh.
Oh.
Tambucho.
Tambucho.
Kung sino may kailangan nito, boss?
Yan lang yan, maiksi na yan. Iyon, oh.
Kita-kita, boss, ah.
<laughs> Kita. Iyon.
Oh.
Oh.
So, sino may ano to?
Organ.
Organ ng tatak niya, boss, oh.
Organ.
Organ.
Organ sport.
Oh. Hindi ko may itlog sa ano.
<laughs> Baka maitlog sa loob.
Alam ko, organ eh.
Kasi manok eh.
Chicken eh.
Ayan oh, chicken mga paps oh.
Oh. Ah. Punta tayo rito sa Buraotan.
Baka maitlog sa manok. Yung organ na yan, magkano?
Ay, bigyan natin ano? 800.
800. Ayan.
Ah.
Organ chicken pipe.
Oh, tsaka yung naghahanap ng ganito.
Oh. Clearings. Sniper. Sniper.
Sniper, boss.
Oh.
Ay, mga ano, mga nabasagan ng ganito.
Ayan, movie star.
Movie star, sniper, oh.
Ang lupit.
Boss, di pa, oh.
Movie star, oh.
Parang parehas, ano?
Hindi.
Parehas.
Parehas kaliwa. Asa na yung kanan?
Pero meron yan doon.
Meron yan.
Marami. Marami yan doon, oh.
Ayan, oh. Marami doon. Magkano isang ganyan, boss D?
Ang pares nito, ano, 750.
750.
Oh, pares.
Ayan na, pare. 750 lang po, ah. Sa mga nabasagan yan.
Ito, di ko alam kung saan to.
Rajit.
Ano, basta ano, oh.
Napakarami, oh.
Oh.
Ayan, oh. May mga bracket.
Oh.
Iyon, oh. Oh, bracket. Ayan, NMAX yan, B1.
Sa NMAX to, sa likod.
Sa likod.
Oh, madungis lang. Parang si Boss D, oh, madungis.
Yan. Oh.
Pero pera yan.
Pera yan.
Oh.
Iyon, oh.
So, yung sabi nga ang pera, nasa basura.
<laughs> Nasa basura. Oh.
NMAX.
NMAX, oh. Taillight.
Yung naghahanap ng ganito, boss.
Ang ganyang style, oh.
Halika rito sa Buraotan.
Iyon, oh.
Oh. Version 1 yata to, version 2. Version 2.
Version 2.
Oh, sige na, ako na bahala.
Iyon, oh.
Basta pumunta kayo rito at di naman mawawala to.
Yan.
Pag nawala na, eh wala na, nakuha na.
Sorry. Finish na.
Finish na.
<laughs>
Ano, wento na lang.
So, ngayong Biyernes yan, ha. Video namin ngayong Biyernes yan.
Oh, Biyernes yan.
Maya-maya, i-upload ko to.
Oh, ako naka-live na ako. Oh.
Oh, signal light.
Eh, hindi ko alam kung para saan. Basta alam ko pang motor yan eh.
Pangmotor.
Basta yan, lahat alam ko. Pang motor.
Pangmotor. Ay, siya nga naman.
<laughs> Ayos ah.
Ito bang mga swing arm natin dito, boss? Di, iba-ibang motor ang gamit yan.
Iba-iba.
Iba-iba.
Ito. Tulad nito.
Oh, yan. Ayan, yan, yan, yan.
Pwedeng sniper.
Pwedeng sniper yan.
Raider.
Yun.
Pwede.
Pwede pala sa sniper, pwede sa raider yan.
Tapos yung ganito.
Ang daming swing arm.
Oh, napakaganda oh. Option 1 oh.
Wow! Option 1 na naman.
Pero ito, alam ko pang motor to.
Pang motor yan, <laughs> sigurado.
<laughs> Ang dami palang option 1.
Pang-pure ito, boss.
Pure.
Ayun oh.
Ang ganda naman, oh.
Ang pure kasi mayroong ganito. Yan oh.
May ganyan. Ang tibay, ano? Kawasaki.
May akyatan ng ano yan oh.
Langgam.
<laughs>
Para masama siya sa biyahe. <laughs> Ay, siya nga naman, ano. Yan lang talaga nakita kong may ganyan.
Oh.
May akyatan.
Kaya nga, ito yung ano, akyatan ng langgam dyan, boss.
Akyatan ng langgam. Para makasama naman sa biyahe.
Pag ano lang lagay niya, no?
Ah, oo, kasi monoshock yun eh.
Ano? Monoshock yun. Pwede yung pandugtungan.
Monoshock eh. Oh, pwede bang taasan?
Extension. Pwedeng taasan, pwedeng babaan.
Oh, ang lupit ah.
Ito pala, ano to? Yung gaganon yung langgam. <laughs>
Nakaganon. <laughs> Magkano yung Pampure na ganyan?
Ito, may benta ko lang na ano to, 1.8 lang, oh.
1.8 lang oh.
Oh, option 1 yan.
Yan oh, option 1 na naman oh.
Ang mahal-mahal nito.
Oh.
3,000 mahigit to. Ate, may nakuha pa tayo.
Oh.
Yan.
Oh, may satellite.
<laughs> Para malakas ang signal ni Boss D.
Yun oh. Oh, yun oh. Kasama pa yan oh, satellite oh.
Oh. Yan.
Ah, sari-sari ah.
<laughs> Ito pa, boss, oh.
Ang lupit oh.
Napakamahal nito, boss, oh.
Shock.
Pero ito, boss, bebenta ko lang ng ano to.
Shock ng ano yan, Boss D?
Pang ano to, sniper.
Sniper. Ayan, sa mga ka-sniper natin dyan. Ano pa hinihintay nyo? Ah, tatluhan na. May sungay na.
Kaya, <laughs> parang may alulod na eh, oh.
<laughs> Inubos na. Kasama yung tipos. Kamo. Ayan oh, ayan ang tipos. Iyan oh.
Hindi po ganyan ang lagay niyan, boss.
Paano?
Babalik na rin mo rito sa ilalim.
Ah, pabalik na sa ilalim.
Oh, baka ilagay niyo yung ganyan kung paano lalagay.
At tatapon yung langis.
<laughs>
<laughs>
Pag nilagay niyo ganyan, sa taas yung gulong, boss.
Ah, baliktahan yung motor. Same lang.
Safe lang.
Pero ang ganda oh. Magkano yan, Boss D?
Ito, bibigay ko lang to ano. Pero check nyo muna kung magkano.
Yan.
Pero ang benta ko nito, 3.5 lang.
3.5 lang oh.
Oh.
3.5 lang, may sungay na.
Oh.
Saan pa kayo?
<laughs> Para ito yung ginagawa ko doon sa bitan ng ano.
Oh. Ayan mga paps ha.
Ano?
Sa 3.5 nyo, kumpleto sungay yan oh.
Hindi ganito yung sabitan ko ng brief doon ah.
Tingnan mo, may mga antina oh. <laughs>
Ganito yung sabitan ko ng brief doon sa loob, sa kwarto.
Ay, ibig sabihin, pwedeng isabit, pero bumiyahe ka, nakasabit yung panty dyan.
Sinasabit ko gano'n yung brief ko. Nakasabit yung brief.
Brief sa panty, dalawa eh.
Di, kaya nga oh. Yan.
Ayun oh, nakaganyan oh.
Ang ano niya, pabaliktad. Hindi pa ganito.
Pabaliktad. Oo.
Ang kabit.
Yan pala. So, yan oh, 3.5 lang yan mga paps oh.
Yan o.
So, hindi lang mayroon na kayong shock na may sungay. May sabitan pa ng brief oh.
Oh.
Ang lupit oh.
Grabe naman to, boss.
Ang ganda oh.
Oh.
Ibalik mo yung guma.
Ano to? Sa oil seal yata yan.
Yan. Yan.
Yan yan yan, boss, oh.
Ang ganda, lalagyan pa lang, boundary na.
Oh.
Talaga naman. Yan oh.
Pwede ko nga i-swap yan eh.
Pwede i-swap. Sa ano?
O meron kayo ano? Sa ano, yung sa Lagubang.
Sa Lago ba? Sa Laginto.
Sabi sa ano, sa Nueva Ecija, ano ba yun? Yung sinasangag.
Ah, masarap yun.
Sa Laginto ba?
Sa Laginto.
Sa Laginto, sa Lagubang.
Sa Lago.
Parang kanta yun ah.
Oh.
Ano tawag doon? Ito, sakto-sakto to sa ano ko.
Mm.
Doon sa version 1 ko na Aerox.
Oh, ayan na.
Malabo na yun oh.
Oh, ayan oh, ang ganda oh.
Ah, ito, sa motor ko naman ito.
Ayan, sa motor naman ni Boss D oh.
Tinan mo nga doon, oy. Kung sakto-sakto to.
Sakto.
Sa NMAX ano ko. Aerox ko. Malabo na yun.
Malabo na at nalubog.
Na ano kasi, nalubog eh. Pero tingnan mo muna. Pag hindi, di bibenta natin.
Oh.
Ito pa oh, NMAX oh.
Max na naman oh.
Grabe naman si Boss.
Taillight oh.
NMAX yan, boss.
Mm. Yan. Kita nyo naman po yung mga bagong dating dito sa Buraotan ni Boss D, nakalatag na oh.
Oh, yung may naghanap ng ano, boss.
Oh, overhead.
X-Max.
X-Max na overhead na ano oh. Oh, oh yan sa mga naghahanap ng ano, mayroon na ang mga pyesa ng X-Max dito oh.
Oh. Basag.
Wala. Wala. Ano? Iyon oh.
Kami ito, ano.
Oh, pananggaw para hindi ka mabasa. <laughs> Magkano sa ganyan, Boss D?
Mura lang binibenta to.
Yan oh.
350 lang.
Oh, biruin nyo, 350 lang ha.
350.
Yan oh, X-Max yan oh.
Mas mahal pa nga yung gasolina ng X-Max kaysa rito.
Oo nga. Siya, oo nga.
O naggasolina ka sa X-Max mo, 5,000. O ito, 350 lang.
5,000. Ah?
Sakto.
Uy, ayos na.
Ay, tabi na natin yan.
Baka madampot pa yun eh. Baka mapili pa.
Doon lang sa motor ko yan. Oh, X-Max, boss.
Mm.
Meron oh.
Yan oh, napakadami.
350. Huwag na kayong tumawad.
Yan oh.
Meron kang ano, takip ng tangki. Doon sa kwarto, ay doon sa kabila.
Sa kwarto. <laughs>
Doon sa loob. Oo, oh, punta ka doon. Marami doon.
Mukhang napakaraming takip sa kwarto.
Ah. <laughs>
<laughs> Oh.
O, 250.
Oh.
Ayaw pa.
Ayaw pa. Ayun oh.
Swap natin sa Lego Sardine.
Oh, Ligo sardine. <laughs> Anong kulay?
Yung ano, kulay green.
Pula. Ah, kulay green. Ayaw mo nung maanghang.
Yung gusto ko, yung lobo na ilalim.
Oh, yung expired na.
Expired 2021. Ah, <laughs>
Mas masarap yun.
2008. <laughs>
Mas malapot-lapot na.
Malasa na yun.
Oo, tsaka malapot na.
Akala mo, ano, dami ako sa'yo, Red Sweet.
Yeah.
Red Sweet.
Ayun, oh.
Eto, paling lang to.
Oh. Oh.
Pero pag kinabit mo to doon sa ano, sa motor, di na mapapaling yan.
Tutuwid yan, oo, tutuwid yan. Pag natornilyo yan, didiretso yan.
Didiretso na yan. Oh, parang nga, ganun lang yan.
Parang nakaganyan lang ngayon. Yan, napakarami, oh.
Ayan pa, meron pang ano.
Maskara, oh.
Ito, di ko alam para saan to.
Maskara.
Sa sniper siguro to.
NMAX.
Ay, Toyota nga. Ay, ano nga.
Toyota. <laughs>
<laughs>
No, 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 no.
Ba't Toyota na yun, boss?
Ah, may Toyota. May Toyota tayo. Ayun, oh. Altis, oh.
Parang logo ng Toyota, boss.
Oh, ay, mo dito.
Ayos ah. Kaya kayo rin.
Ayan, mga paps, napakagandang maskara nito.
Ito yung siya.
Oh, ayan, ayan, oh. Yan, oh. Maskara, mga paps, oh.
Boss.
Para sa NMAX nyo, oh.
Ito yung tinatawag na ano.
Oh, yan, jet ski.
Side by side.
Side by side.
Side sa kanan.
Yan.
Side sa kaliwa.
Side sa kaliwa.
O di ano yung dalawa? Di side by side.
Kaso pag pinalayas kayo ng misis nyo, dala-dala mo yun.
Lagay mo ng brake. <laughs> Lagay mo ng brake. Diretso mo sa ano.
Diretso. <laughs>
Di ka na makakauwi.
Ah, pwedeng lagyan ng tuwalya, brief, damit, pwede yan.
Boss.
Oh, may antina pa.
Pag hindi mo inaabot ng signal nyo.
Ayan na. Ayan na. <laughs> Pag di nyo pa napanood si Boss D, ewan ko, kabitan nyo na ng satellite, oh.
Alam mo, boss. Boss, baka hindi yung ako napapanood sa YouTube channel ni redsweet.
Oh. Ayan. Ayun.
Ito yung gamitin mo.
Ikabit nyo yan, oh.
Boss, lalo,
Mas malakas ang signal niyan tuwing Saturday. May nakalagay Saturday.
lagay mo kawayan, boss, para mapanood mo si Boss D.
Kawayan lang, okay na.
<laughs>
Iyon, oh. <laughs> Pwede.
Dalawa to, boss.
Pwede nga.
Pag mahina pa rin yung signal, dalawahin mo.
Oh. Dalawahin, walang problema.
Dalawa ito.
Ayan, oh. Ay, mas malaki.
Boss. Boss.
Ah, ay, mas malaki, oh.
Pag mahina pa talaga yung signal.
Talagang, ewan ko lang kung di ka pa mapanood sa YouTube niyan.
Oh.
Iyon, oh.
Kahit wala kang load, boss.
Yan. Obra yan, oh.
Gumagana to.
Huwag mo lang tanggalin yung ano, yung nakabalot sa unahan, ayan, oh.
Ito yung binabayaran niya, boss, oh.
May galon. <laughs> Yan yung binabayaran dyan. Yung galon.
Hello, hello.
Hello. <laughs>
Hello, wala tulong ito, redsweet.
Oh, yun, oh. Ang lakas, ang linaw. Tsaka colored na colored ang labas niya.
Ang linaw ng signal dyan, boss.
Ang linaw niya. Ayan, oh.
Pero ito yung binabayaran dyan, boss, oh.
Ayan, oh. Yung microphone.
Hello, hello.
Oh, yun, oh. <laughs> Nag-iko-iko, eh.
Ito yung signal dyan, boss. Ayos, ah.
<laughs> Nag-iko-iko.
Ito, boss, oh. Napakaganda, boss, oh.
Yan, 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 yan. Para sa
Oh.
Para sa sniper.
Para sa sniper, mga paps, oh.
Oh.
Yan, oh.
Ang benta ko nito, 2.5 na lang.
Ayun, 2.5 na lang.
Dalawa na.
Dalawa na, ha.
Sa mga ano, nagpa-powder coat.
Ayan, powder coating.
Pwede nyo i-repaint yan ng ibang kulay.
Oo nga, oo nga. Saglit lang yan.
Saglit lang yan.
Powder coating.
Oh, 2.5 na lang, boss, oh.
Maganda na, kulay orange eh. Okay na, oh.
Ano?
2.5 na lang, mga paps. Pares na, pang sniper.
Ang bentahan niyan, ano, 8 mil.
8 nga. Ganyan, oh.
Dito sa ano, 2.5 lang, oh.
Dito sa Buraotan, 2.5 lang.
Buraotan, oh.
Yan, oh. Sa mga ka-sniper natin dyan, oh. Tatlong pares lang siguro yan, ano?
Wala na, tatlo lang.
Wala na, oh. Ayan, mga paps, ha. Tatlong pares lang yan, oh.
Ayan, ang location, Emma Town Center, Meycauayan, Bulacan, mga boss.
Yan.
Ayan, oh.
Oh, yan, oh. Ang laking tarpaulin.
Yan.
Yan.
Oh. Kaya mga walang signal, boss.
Yan. Dito mayroon, oh.
Pakabit na kayo rito.
Ayan, oh.
Tapos, oh.
Ayan, oh.
<laughs> Yung hindi pa nakahagip ng signal namin na Red Sweet.
Yan.
Yung Buraotan Vlog.
Yan.
Tapos yung Red Sweet Vlog.
Yan.
Mag-isa lang yan.
Mag-isa lang yan.
Type nyo sa page.
Yan.
Oh, subscribe nyo, saka follow.
Yan.
Sa YouTube channel ni Red Sweet Vlog.
Ayan.
Redsweet TV, yun.
Isa lang yan, mga paps, ha?
Ayos yan, Isa lang yan. Saka yung Red Sweet, ano, page ko.
Yan.
Buraotan Vlog.
Yan.
Sa akin yun. Pag mahina pa yung signal, di pala dadali nito.
Ayan na yung ikakabit natin, oh. Ewan ko lang kung hindi makita nyo si Boss D niya.
Tapon mo yung cellphone mo.
Eh, tapos ang cellphone na problema. <laughs> Magantay kayo, baka sa susunod na akot ni Boss D, puro cellphone naman.
Ayos ah.